Magandang umaga mga kapobs. Pupunta kami kay Gab. Ngayong uh, umaga, may magandang update na sa kanila. Eh, nakausap ko kahagabi si Mama Yoko Mendoza, ang spokesperson ng uh, ang spokesperson po ng uh, Aklan Electric Cooperative. Oy, to, kumusta ikaw? Good morning.
Ay man, sir.
Anong binili mo?
Mais, sir.
Mais? Mm, para sa ano yan?
Dagdag sa pagkain ng aso.
Ah, pakain sa aso. Marami kayong aso?
Mga apat man lang, sir.
Mga apat lang. Ikaw ay pangalawa, di ba? Si ano yung panganay? Si Gab?
Ako yung panganay, sir.
Ah, ikaw yung panganay. Ah, tama palang balita. Panganay pala ikaw. <laughs> Sige. May klase na kayo? May klase na?
Wala pa, sir.
Wala pa kayong klase. Oh, sige. Mabigat yung kamera, mga kapobs eh. Saglit lang. Oh, ito na. Si Gab. Kumusta ikaw, Gab?
Okay man, sir.
Oh, bigyan mo ng microphone si Gab, nong. Para, dito, dito.
Wala sa akin.
Kuutin mo.
Kuot-kuotin na.
Ayan. May message pala si Pa. Ikaw kakon eh. Doon sa cellphone eh. Bagong kuha ko lang. Oh, maganda nga umaga, mga kapobre. Nandito na tayo kila Gab. Kumusta na, Gab? May kuryente na kayo?
Po, sir. Thank you.
Oh, opo. Kailan kayo nakabitan ng kuryente?
Kahapon, sir.
Oh, ay, kumusta na kayo?
Okay man, sir. Manami man namang
Tagalog lang, Tagalog tayo para maintindihan nila. Oo, sige. Kumusta na kayo? Kumusta na ang pakiramdam mo na may kuryente na kayo?
masaya, sir, dahil sa tinagal-tagal po naming walang kuryente. Ngayon lang po kami ulit na nakabita.
Mhm. Ayun, three years talaga kayo, Gab, no?
Po.
Oho. Uh, nung maitampok natin sa programa itong patungkol kay Gab, ay uh, idinulog din natin kay Ma'am Yoko Mendoza, uh, ng spokesperson ng Aklan Electric Cooperative, itong tungkol sa kanila. And then, uh, naitalakay din ito ni Sir Butch Maquinto sa kanyang programa sa D Y R U, Super Radyo Kalibo. At ito na nga, na anuhan na, inaksyonan na ni uh, General Manager uh, Ariel, Attorney Ariel Hefti. Ayun, yung G M ng Akelco. Oh. Hi, anong, ay, ito na si nanay mo. Ayan. <laughs> Masaya na siguro talaga siya. Bigay mo yung mic, no? Oo, ito, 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 sa kabila. Oo.
Kumusta, Nay?
Ah, masaya po.
Oho.
Nagtalunan kagabi.
Ah, nagtalunan na kagabi.
Ah, yung mga bata.
Oho, oho. Ikaw, hindi ho kayo tumalon?
Masaya na magluto, <laughs> magprito.
<laughs>
Nagpicture-picture nga kami kagabi.
Oho, oho.
Mga may ilaw na.
Opo. So maganda na, masaya na ang pakiramdam ninyo, ano?
Ta sobrang may pasobra pa si si attorney
Attorney Hiti. Oho.
ng may grocery po, pawod, may school supply.
Mhm.
Nagbigay na rin ng appliance.
Ah, binigyan pa kayong appliances?
<laughs> Rice cooker tsaka ano po, electric kettle.
Ah, ayos ah. Grabe ang Aklan Electric Cooperative ah. Ang daming, daming uh, binigay sa inyo.
Mm, pasobra.
Oo. Give Love, Give Light program nila, no?
Ah, opo.
Tama ba? Give Light, ah, Give Love, Give Light ah, program yung ah, ah, programa na ito. So napakaganda, ano? Parang maagang pamasko sa inyo.
Opo.
No, di ba la?
Opo.
Oo, oo, oo. Ah, bali, paano nangyari kahapon? Anong ikwento mo naman sa amin? Opo.
Bale po tumawag po si Ma'am Yuko na punta muna po daw kami dun sa Akilco.
Yoko. Ayun.
Gusto po daw kami ma-meet ni attorney.
Mhm. Mhm.
Yun po, yung ina- hinanda na po nila yung may surprise po pala silang grocery <laughs> tsaka mga gamit ng bata sa amin.
Aha.
Tapos pagkatapos po noon, yung picture-picture, diretso na po, kasama na, kasama na po namin yung lineman.
Mm.
Tsaka mga wire. Yun to, tuloy-tuloy na po. Tapos hanggang hapon po, dineliver po nila yung pawod.
Mm, hanggang hapon talaga nandito sila.
Opo.
Tapos paggagawan pa yata kayo ng ano, ng higaan.
Opo, nagsukat po sila. Higaan nila, higaan po namin. Tsaka lamesa po daw.
Opo. Wow, grabe ano. Parang parang maagang pamasko.
Lamesa, upuan.
Oo.
Binuo po nila yung bahay <laughs> namin.
Oo.
Nilagyan nila ng laman, hindi lang ilaw.
Opo. So sa um, grabe no, ang hiling ninyo ay kuryente lamang pero grabing blessing ang dumating sa inyo.
Opo. Opo.
Ayun. Kaya grabe, sige nga i-tour mo kami kung saan na yung kuryente natin. Gusto namin may ebidensya.
<laughs>
<laughs> Ah, ito yung linya. May linya na talaga.
Ito po yung linya.
Kasi sa poste nang galing yan.
Opo.
Ayan, sige Gab, sunod ikaw kay mama mo.
Tuwa ko dati niya upuan sa tricycle eh.
Ayan. Nakakatuwa talaga nangyari, ano. Ito na yung ilaw, oh. Ba, sige nga, Nay, i-switch mo nga dyan para makita nating ebidensya. Wow!
Ang ilaw dito sa
<laughs> May ilaw na dito.
sa lutuan.
Grabe, ah.
Saan?
Oh. Anong niluluto ninyo?
Pagkain po sa mga alaga.
Baboy?
Hindi. Mais po.
Ah, mais para sa ano ito, sa ha, aso.
Mga alagang hayop. Mm.
Mm.
O, di ba la? Grabe no, nga pagpapala. Tapos ang dami pang uh, binigay nilang bubong sa inyo, oh.
Opo.
Grabe tana. Baka makagat tayong aso dyan.
Hindi man.
Mm, Ilang ilaw po te ang nilagay pa nila?
Dalawa po, sir.
Meron meron pa dito.
Dito po sa gitna.
Aba, Uncle, magandang umaga po. Ay, ang ganda.
Ito po yung mga binigay nila, sir.
Aha. Daming groceries ah.
Opo.
Nakita ko sa picture yan kahapon eh.
Oo.
Grabe ano. Thank you very much sa Aklan Electric Cooperative. Wow, grabe. Puno gid, puno gid.
Mhm. Dali lang. Mm.
Ayan. Tapos may ito pa.
Opo.
Ay.
Oh.
Very good talaga.
Rice cooker.
Kudos talaga sa Aklan Electric Cooperative.
<laughs> Biniday.
<laughs> Binigyan rin ikaw biskwit, ne?
<laughs>
May biskwit din ikaw? Ay, tumago, tumago. Ang cute-cute ng batang ito, tumatago eh. <laughs> So, grabe ano.
Hmm.
Talagang ang, minsan ang Panginoon na uh, konti lang ang hiling natin, pero ayun.
Binubuhos niya po. Pag nakikita niyang nagtsatsaga at nagtitiis ka.
Mm-hmm. Pero yung solar backup na lang ninyo, ano?
Opo.
Ayan, oh. Oh, naikabit na ng maayos ni tatay, oh. Naga-charge ba? Naga-charge?
Nagcha-charge po.
Oh, charging.
Pag brown out, wala na brown out.
Wala na kayong brownout dito.
Ano?
Charging! Charging! Oh.
Hindi dito laruan.
Ilang years kayo, ilang years kayo tayo na walang kuryente?
Three years.
Three years?
Opo.
Oh, hi. Parang anong pakiramdam mo kahapon nung kinakabit na?
Sobrang saya po kasi pinaparas ni Attorney
fifty.
Jeepty.
fifty.
Ari.
Fifty.
Opo, opo.
Pinaparas po.
Oh.
Kaya mabilis yung gawa.
<laughs> Oo.
Automatic. Kaya sobrang saya namin.
Opo. Ang bilis lang ng aksyon, ano?
Mm.
Opo.
Asya, sige, pasalamatan mo ang Akilco, Aklan Electric Cooperative po.
Ah, maraming salamat po sa nanguna sa inyo po, sa G M A. Kundi dahil sa inyo, baka hanggang ngayon kingki pa rin kami.
Mm-hmm. <laughs>
Maraming salamat sa mabilis na aksyon at sa Akilco.
Mm.
Sobrang bilis talaga.
Ayun. Oo.
Maraming maraming salamat po. Sana marami pa kayong matulungan.
Oho. Sana marami pa ang uh, maka-benefits ng programa nilang Give, Give love.
Give love. Give light.
And give light.
Opo.
Oo. Light is love. Parang ganyan siguro eh. No, <laughs> di ba la, no? Ang galing, ano? Parang ako pati ako hindi ako makapaniwala agad eh. No? Ang uh, mabilis talaga yung uh, uh, tugon. Dahil yan kay Gab. Si Gab kasi. Oh, magaling kasi ikaw, Gab eh. Oh, di ba lang? Eh may may sponsor kami, sabi nila, may mga nanonood sa Cebu. Sana raw ay matuloy si Gab sa Cebu para kami makapunta sa Cebu.
Ah, makapunta.
May fans na sa Cebu.
Oh, may fans na siya sa Cebu. Ano gusto mong sabihin sa mga nanonood sa iyo at humahanga sa iyo?
Um, sa mga humahanga po sa akin, maraming maraming salamat po dahil sa, kay di po dahil kay Sir Archie hindi po ko makikilala at hindi po di po parang hindi po kami parang aasinso po dito sa buhay po namin ngayon.
Mm-hmm. Ayan. So may kuryente na ikaw, sa sunod yan, champion na ikaw.
Po, sir.
Na, kaya?
Po, sir.
Kakayanin. <laughs> Da,
Ano pa, ano pa?
kakayanin po.
Ah.
<laughs> Pray lang.
Opo, kung ano lang ang makaya, yon.
No.
Yon. Pagsumikapan lang natin.
Opo.
Huwag ma-pressure, ha?
Po, sir.
Oo. Nako, kahit uh, magdamag ka ng magbasa-basa nito. O, pagka brown out, mayroong solar.
Solar.
Ano, kumusta yung solar? Matagal ba siya mag, uh, magamit?
Opo, matagal.
Matagal sir.
Kasi pa, Hindi
Inumaga rin ba?
Ay, hindi naman Napapatay namin pag natulog.
po, sir. Pag natulog na po, pinapatayin po namin.
Ah, ninyo pag natutulog kayo. Oo, ay, ma mahayag naman siya, mahayag.
Oo, maliwanag.
Opo.
Maliwanag siya. Wow. Very good, very good.
Wala nang brown out.
Wala nang brown out sa buhay natin.
Wala, wala na po lusot ang dilim. <laughs>
Opo. <laughs> Maganda yan pagka ano, ilipat mo sa sa labas, no?
Opo.
Parang-
Ay, hindi. Papalitan kasi ito, sir eh.
Ah,
Ah, yung bubong po.
Na- sa Telco kasi umano dito yung hanggi.
Opo.
Ang ginaulanan sila dito eh.
Ah, nagka
Kaya habaan daw.
Nga
Habaan daw po yung power.
Lagyan ng kwan, palayas siya.
So maganda, maganda yan pagka ilipat mo itong solar doon.
Oo, dito.
twenty-four, uh, kumbaga dose oras na dyan, may
Ito lang
Hmm.
ano tawag dyan sa atin, patinti nga ilaw.
Oo, pailaw.
Ayun, may pailaw. Ayun, ang galing oh, yun na yun oh. Yan yung ating uh,
Yun na may saksakan na sila.
Switch off na yun.
switch off.
Ay, ano.
Breaker.
Tapos, ito yung kanya, oh, switch off.
Breaker.
Ah, saksakan.
On and on.
Grabe. Parang ako yung na nanaginip din eh. Oh. Parang nanaginip din ako ay. Ay, talaga. Masaya na ikaw, Gab?
Po, sir.
Ah, sige. Papunta na ako dito na buksan ko yung message ni Papa mo.
Siya po yun. <laughs> Ikaw
Siya ang nag- hinanap mo ako sa Facebook?
Opo.
Po, sir.
Ay, very good.
Nag-thank you kami. Parang mag-thank you tayo kay sir.
Ah, oo, yun nga, na ano ko na, dito na ako, doon yung cellphone ko nga sasakyan, no?
O siya, sige ha. Yun lang naman ang punta ko para ah, mabisita kung ano, kasi nag-message nga si Ma'am Yuko na ah, accomplish na. No, kumbaga hay na nag-grant na itong ah, wish ni ninyo. Ayan. Sige po.